Na-experience mo na ba yung moment na napaupo ka na lang bigla tapos napabuntong hininga ka sabay bulong sa sarili? Ganito na ba talaga kapag tumatanda? Mas madalas mapagod, mas mabilis hingalin, may konting hilo at minsan parang hindi ka na kasing sigla tulad nun. Kung ganito rin ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. Maraming seniors ang may kaparehong karanasan araw-araw. Pero alam mo ba, may mga kababayan tayong umaabot ng eighty, ninety o higit pa na masigla pa rin, hindi naka-wheelchair at walang maintenance. Paano nila nagagawa ito? Isang araw may nakausap akong matanda sa probinsya. Si Mang Lo, fifty anyos pa lang ako pero siya ninety na. At lakad dito, lakad doon. Akala mo thirty lang. Walang iniinom na gamot. Walang high blood. Wala ring diabetes. Ang tanong ko, Mang Lito, ano po ang sikreto nyo? Ang sagot niya ay simple. Ampalaya lang, anak. Yan ang laging nasa hapag namin mula bata pa ako. Napangiti ako, ampalaya. Isang gulay na halos lahat ng bata ay iniiwasan. Mapait, oo. Pero si Mang Lo, araw-araw niyang kaibigan ang ampalaya. Kaya ngayon, pag-uusapan natin kung bakit itong gulay na ito ay hindi lang basta ulam, kundi isa sa pinakamabisang natural na panlaban sa high blood at diabetes. Pero bago ang lahat, sagutin muna natin ang tanong, bakit nga ba maraming Pilipino, lalo na ang mga seniors, ang may high blood at diabetes? Simple lang ang dahilan. Habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang metabolismo ng katawan, bumaba rin ang produksyon ng insulin. Madalas ay hindi na rin tayo gaanong nakakalakad o nakakapag-ehersisyo. Tapos halos lahat ng pagkain sa mesa ay processed, matatamis at maalat. Samahan mo pa ng stress, kulang sa tulog at madalas na pagkain sa labas. Kaya ang resulta, tumaas ang blood sugar, uminit ang dugo, kumapal ang cholesterol. At mula rito unti-unting pumapasok ang sakit. Una, ang pagod, tapos ang hilo, tapos ang maintenance. Hanggang sa dumating na yung araw na hindi mo na magawa ang mga dati mong kayang gawin. Ngayon, bakit nga ba kakaiba ang ampalaya? Sa totoo lang, sa dami ng gulay, bakit ito ang napili ni Mang Lito? Ayon sa ilang pag-aaral, ang ampalaya ay may natural compounds tulad ng charantin, vicine at polypeptide, P, mga sangkap na may kakayahang bumaba ang blood sugar sa natural na paraan. Para siyang herbal insulin na tumutulong sa katawan para mapanatiling balanse ang asukal sa dugo. At hindi lang yan, ang ampalaya ay mayaman din sa antioxidants. Ibig sabihin, nilalabanan nito ang inflammation sa loob ng katawan. Isang pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng sakit sa puso, atake at syempre high blood. Pero alam kong hindi sapat ang science. Ang gusto ng karamihan ay kwento, totoong buhay. May hugot, may inspirasyon. Sino nga ba si Aling Rosa?
isang lola sa barangay na kilala sa pagiging mahilig sa kape at pandesal tuwing umaga. Sa edad na sixty-eight, may maintenance siya sa high blood, cholesterol at diabetes. Tatlong klase ng gamot araw-araw, pero isang beses, sinabihan siya ng kapitbahay niya na subukang kainin ang ginisang ampalaya na may itlog tatlong beses kada linggo. Simple lang, walang pilitan. Basta tuloy-tuloy lang. After dalawang buwan, pansin na pansin ni Aling Rosa ang pagbabago. Hindi na siya hinihingal tuwing aakyat ng hagdan. Mas mahimbing ang tulog niya. At nung nagpa-check up siya, bumaba ang kanyang blood pressure at blood sugar. Ang sabi ng doktor, ipagpatuloy mo yan. Sa madaling salita, hindi man instant magic pero totoo ang epekto. Kung si Aling Rosa na nga na dating hindi makakain ng mapait ay napilitang mahalin ng ampalaya, ikaw pa kaya? Kasi minsan hindi kailangan ng mamahaling gamot o imported na supplements. Minsan ang sagot ay nasa likod bahay lang or nasa palengke na iniikutan mo tuwing Sabado. Ngayon baka sabihin mo, eh hindi ko talaga kaya ang pait niyan. Don't worry, may paraan. May ilang seniors na nagbablender ng ampalaya kasama ng saging at konting tubig para ka lang umiinom ng green smoothie. May iba ginagawang tsa. Pinakukuluan lang ang hiniwang ampalaya at iniinom sa umaga. At kung gusto mo ng mas convenient, may capsule na ring mabibili. Ampalaya extract na ready na. Pero syempre mas mainam pa rin kung mula sa natural source. Tandaan mo, mas kilala ng katawan natin ang mga bagay na galing sa kalikasan kaysa sa lamad na gamot. At kapag sanay ka na, baka ikaw pa mismo ang maghanap ng ampalaya sa lamesa niyo. Sa totoo lang, hindi lang ang katawan ang gumagaan dito. Maging ang utak, ang pakiramdam at ang pagkatao mo ay mas nagiging panatag kapag alam mong may ginagawa kang tama para sa sarili mo. Hindi ito tungkol sa pagpapahaba ng buhay lang. Ito ay tungkol sa kalidad ng buhay na gusto mong maranasan habang ikaw ay nabubuhay pa. Kaya kung may natutunan ka man ngayon, sana ito yon. Ang mga simpleng bagay kapag ginagawa ng consistent at may tamang intensyon ay kayang baguhin ang buhay. Hindi mo kailangang bumili ng mahal na supplement. Hindi mo kailangang magbago ng lahat ng sabay-sabay. Minsan isang gulay lang ang kailangan. Diyan muna tayo magtatapos. Sa part two, pag-uusapan natin kung paano mo maisasama ang ampalaya sa iyong lingguhang routine nang hindi ka na magrereklamo sa lasa nito. Paano ito isinama ni Mang Lito sa pamilya niya at kung anong mga recipes ang siguradong magugustuhan mo kahit na akala mo hindi mo kakayanin ang pait nito. Kung andito ka pa, ibig sabihin gusto mong mabuhay ng mas mahaba at mas malusog. Kaya i-comment mo na ngayon, ampalaya araw-araw. So natatandaan mo pa si Mang Lito, yung ninety anyos na mas malakas pa sa ilan sa mga apo niya. Hindi lang siya basta kumakain ng ampalaya kung kailan lang maisipan. Ginawa niyang parte ng araw-araw na buhay niya. At ang mahalagang tanong ngayon ay paano mo rin ito maisasama sa routine mo nang hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo. Ang sikreto ay hindi lang sa pagkain ng ampalaya kundi sa consistency. Hindi kailangan araw-araw sa umpisa, kahit Dalawang beses muna sa isang linggo tapos dahan-dahan mong dagdagan. Isipin mo ito tulad ng pagdidilig ng halaman. Hindi mo kailangang buhusan araw-araw ng sobra. Basta tuloy-tuloy lang. Sa pamilya ni Mang Lito, may isang simpleng recipe na naging paborito nila. Tinatawag nila itong ampalaya gising-gising. Halo ito ng hiniwang ampalaya, konting gata ng niyog, sili, bawang, sibuyas, at konting ground pork o tokwa. Masarap, malasa. At ang pait hindi mo halos malasahan dahil sa linamnam ng gata at alat ng karne. Ang maganda dito, hindi lang si Mang Lito ang kumakain nito. Pati mga apo niya nasanay na rin. Kasi kung bata pa lang ay natututo na silang kumain ng gulay, lalo na ng ampalaya, hindi na mahirap para sa kanila habang tumatanda. Kaya para sa mga lolo't lola na nanonood ngayon, tandaan kung kayo ang nagluluto sa bahay, kayo ang may kapangyarihang baguhin ang kalusugan ng buong pamilya. Pero paano kung mag-isa ka na lang sa bahay o kaya hindi ka na makapagluto gaya dati? Maraming seniors ang ganito rin ang sitwasyon, pero hindi ibig sabihin na wala ka nang magagawa. Kung hindi ka makaluto, pwede kang mag-request sa mga anak mo or apo mo na isama ang ampalaya sa mga pinamimili nila. Isang tawag lang, minsan may dalang ampalaya na sa'yo kinabukasan. Kung wala namang kasama sa bahay, maraming sari-sari store ngayon ang nagbebenta ng pre-chopped gulay or frozen na ready to cook na ampalaya. Konting init lang, ready na. At kung gusto mo naman ng mas madali, may mga instant options na rin gaya ng ampalaya tea bags. Isang tasa sa umaga habang nanonood ng paborito mong programa o habang nagpapahinga sa hapon, relaxing na, healthy pa. Tandaan mo, ang bawat baso, bawat subo ay hakbang patungo sa mas malusog na katawan. Kahit nga si Aling Rosa na dating sobrang ayaw sa ampalaya, ngayon ay may sariling twist ang ginagawa niya. Ginagawang pickled ampalaya, hinihiwa ng manipis, sinasawsaw sa suka, konting asin at asukal, nilalagay sa garapon at nilalagay sa ref. Pag oras ng merienda, isang kutsara lang nito partner ng tinapa o itlog. Solved na ang gutom. Ang style niya ay konti-kunti pero palagi. At sa ganitong paraan, hindi niya na kailangan mag-adjust ng sobra. Dahan-dahan lang pero tuloy-tuloy. Ngayon, baka may mga nanonood na nagtatanong, eh, paano kung may gamot na ako? Safe ba to? Ang sagot diyan ay, laging kumonsulta sa iyong doktor. Ang ampalaya ay kilala sa pagpapababa ng blood sugar, kaya kung iniinom mo pa ang gamot mo at sabay ka pang kumakain ng maraming ampalaya, baka bumaba ng sobra ang asukal mo. Kaya dapat dahan-dahanin mo muna at sabayan ng regular check-up para mabantayan ang pagbabago. Ang goal natin ay hindi iwasan ang gamot ng biglaan. Ang goal ay isupport ang katawan natin sa natural na paraan. At kung pwedeng mabawasan ang gamot sa tulong ng pagkain, eh di mas maganda. Pero laging may guidance ng doktor para sigurado. At heto pa ang isang lesson ni Mang Lito. Hindi lang pagkain ang dahilan kung bakit siya malusog. Araw-araw naglalakad siya. Hindi marathon ha. Basta umaga pa lang naglalakad na siya sa palibot ng bukirin nila. Minsan fifteen minutes, minsan thirty. Sabi niya para lang gumalaw-galaw ang katawan anak.
At tama siya. Kasi kahit gaano ka pa ka-healthy kumain, kung laging nakaupo lang, hindi pa rin gumagana ng maayos ang buong katawan. So kung gusto mo talagang sundan ang yapak ni Mang Lito, isipin mo itong combo, ampalaya, galaw at positibong pag-iisip. Kasi pag lagi mong iniisip na matanda na ako, mahina na ako, tapos na ako, eh talagang manghihina ka. Pero kung babaligtarin mo at sasabihin mong kaya ko pa, may panahon pa, may chance pa, biglang lalakas ang katawan mo. Kasi ang utak may koneksyon sa katawan. At kung ano ang paniniwala mo, yun ang magiging realidad mo. Kaya ngayon mag-isip tayo. Anong simpleng bagay ang kaya mong simulan ngayong linggo? Maaaring isang beses kang magluto ng ampalaya o kaya'y bumili ng ampalaya at tii at tikman ito. O kahit konting lakad sa umaga, hindi kailangan biglaan. Ang mahalaga ay simulan. At kung may mga anak ka o apo na hindi kumakain ng ampalaya, ito ang challenge. Ipagluto mo sila ng version na masarap. Baka ito na ang simula ng isang bagong tradisyon sa pamilya ninyo. Ang pagtanggap sa simpleng gulay na kayang magbago ng buhay. Kaya sa susunod na part, itutuloy natin ang kwento ni Mang Lito kasi hindi lang ampalaya ang sikreto niya. May isa pa siyang gulay na halos araw-araw niyang kinakain at nakakagulat kung anong epekto nito sa katawan niya. Ipapakita ko rin sa iyo ang ilang simpleng ehersisyo na ginagawa ng maraming seniors na kahit may arthritis o rayuma ay kayang-kaya pa rin gawin. Kung gusto mong matutunan ang susunod na sikreto ni Mang Lito at kung paano mo rin ito maisasama sa buhay mo, siguraduhin mong mapanood ang part three. Kung andito ka pa, ibig sabihin seryoso ka talaga sa pagbabagong pangkalusugan. Kaya bago tayo magtapos, i-comment mo. Lakas ampalaya gamit. Noong huling usapan natin, natutunan natin kung paano naging bahagi ng araw-araw ni Mang Lito ang ampalaya at kung paanong ang simpleng gulay na yon ay nakatulong para manatili siyang malakas at malusog kahit tumbinta na ang edad niya. Pero gaya ng ipinangako ko, hindi lang ampalaya ang sikreto niya. May isa pa siyang gulay na araw-araw din niyang kasama. At ang nakakatuwa, ito ang gulay na madalas nating tinatanggal sa pants o sinasama lang sa adobo bilang palamuti. Ang malunggay. O malunggay, yung mga dahon na madalas nakikitang palaman lang sa sabaw ng tinola. Pero sa bahay nila Mang Lito, hindi lang ito pampalasa. Isa itong powerhouse. Laging may nilutong sabaw na may malunggay. Minsan ginagawang omelette, minsan nilalagyan sa lugaw. Araw-araw, kahit kaunting dahon lang. Alam mo ba na ayon sa mga pag-aaral, ang malunggay ay may anti-inflammatory, antioxidant at blood sugar lowering properties? Ibig sabihin kung pinagsasama mo ang ampalaya at malunggay sa diet mo, para ka nang may natural na supplement combo na panlaban sa high blood, diabetes at rheuma. Si Mang Lito raw ay hindi pwedeng hindi makakain ng sabaw na may malunggay sa loob ng isang linggo. Para raw siyang nanghihina kapag wala niyan. At totoo naman. Napansin din yon ni Aling Rosa nang sinubukan niyang dagdagan ang pagkain ng malunggay sa loob ng dalawang linggo, gumaan daw ang pakiramdam niya. Hindi na masyado sumasakit ang tuhod niya tuwing umaga.
Mas magana ang pagtulog. At ang pinakamaganda, napansin niyang hindi na siya madaling mag-init ng ulo. Sabi niya, "Hindi ko alam kung ito ba ay dahil gumaan ang katawan ko o gumaan ang loob ko. Pero simula nang sineryoso ko ang pagkain ng gulay, parang masaya na uli akong gumising sa umaga." At hindi ba yan talaga ang gusto natin lahat? Hindi lang basta buhay, kundi masarap na buhay. Hindi natin hinahanap ang perpektong kalusugan. Pero kung meron tayong konting ginhawa, konting sigla at konting saya araw-araw, hindi ba't yan ang tunay na tagumpay? Ngayon, baka sabihin mo, "Eh wala naman akong tanim na malunggay. Saan ako kukuha niyan?" Alam mo ba na maraming palengke at sari-sari store ang nagbebenta ng sariwang malunggay na nakabalot na? At kung hindi ka makalabas, baka may kapitbahay ka na may puno. Madalas ang mga may tanim ay nagbibigay lang basta hihingi ka ng maayos. At kung gusto mong gawing practical, pwedeng bumili ng dried malunggay leaves na nakabottle gaya ng tea or powdered form. May mga brands na nagbebenta nito sa mga botika, grocery at online. Pwede mo itong ihalo sa kape, sa sinangag o kahit sa inumin. Madaling isingit sa araw-araw. Pero ang pinakagusto ko sa kwento ni Mang Lito ay ang disiplina niya. Hindi siya mayaman. Wala siyang personal trainer. Hindi siya kumakain sa mamahaling restaurant. Pero araw-araw pareho ang routine niya. Gulay sa umaga, konting lakad, tubig at positibong pananaw sa buhay. Rito ang tiksang napakahalagang punto. Ang disiplina ay hindi lang para sa mga bata o atleta. Sa katunayan, habang tayo'y tumatanda, mas kailangan natin ito. Kaya heto ang tanong ko sa ngayon. Kailan ka huling nag-ehersisyo? At hindi ko tinutukoy ang pagbubuhat o pagtakbo ha. Kahit simpleng stretching lang sa umaga. Kasi ang katawan natin parang makina. Kapag hindi ginagamit, kinakalawang. Maraming seniors ang natatakot gumalaw dahil sa sakit ng kasukasuhan o dahil baka madapa. Pero alam mo ba na kahit ten minutong stretching lang tuwing umaga ay may malaking epekto na? Subukan mong iangat ang kamay mo pataas dahan-dahan. Habang humihinga ng malalim, iikot mo ang balikat mo ng pabilog. Pagkatapos iyuko mo ang ulo mo pakaliwa, pakanan, paikot. Mararamdaman mong parang gumaan ang batok mo. Yun pa lang eh, pakiramdam mo parang may pumasok na hangin sa loob ng katawan mo. Kung kayang tumayo, maglakad-lakad sa loob ng bahay kahit paulit-ulit lang sa sala. At kung may hagdan, subukang umakyat ng ilang baitang. Basta may hawakan. Kapag ginagawa ito araw-araw, unti-unting bumabalik ang lakas ng mga kalamnan at kasukasuan. Aling Rosa dati halos hindi makalakad ng diretso. Pero simula nang sinabay niya ang pagkain ng gulay at simpleng stretching, nakuha niyang sumama sa mga lakad sa barangay. Mas matatag na ang tuhod, hindi natakot madulas. At higit sa lahat, bumalik ang kumpiyansa niya sa sarili. Kaya nga sabi ng doktor niya, kung ganito ang disiplina mo, baka ang gamot mo sa rayuma, eh mawala rin sa listahan mo. At tuwang-tuwa si Aling Rosa. Sa madaling salita, hindi mo kailangang gawin ang lahat sa isang araw. Hindi kailangang magsimula ng perfect.
Ang kailangan mo lang ay magsimula. Isang gulay, isang hakbang, isang araw. At ngayon na pinag-uusapan natin ang kahalagahan ng simpleng routine, tandaan mong lahat ng ginagawa natin ay nagsisimula sa mindset. Kung araw-araw mong sasabihin sa sarili mong kaya ko pa, magugulat ka sa resulta. Kasi ang katawan natin ay sumusunod sa kung ano ang pinaniniwalaan natin. Sa susunod na part, tatalakayin natin ang isa pang mahalagang elemento ng kalusugan na madalas nakakaligtaan, tulog. Oo, ang pagtulog ay hindi lang pahinga. Isa itong healing process na sobrang critical para sa seniors. Pag-uusapan natin kung paano mapapaayos ang tulog mo gamit lang ang natural na paraan at kung paano ang tamang tulog ay konektado rin sa blood pressure at sugar levels mo. Kung andito ka pa, ibig sabihin ay tinatanggap mo na ang challenge ng masiglang pamumuhay. I-comment mo na ngayon. Gulay, galaw, ginhawa. Pagkatapos ng gulay at galaw, may isa pang aspeto ng buhay na madalas nating binabalwala, tulog. O, ang simpleng pagtulog eh. Natural lang naman yan ba? Maaaring ganun ang iniisip mo, pero sa totoo lang ang pagtulog ay isa sa pinakaimportanteng parte ng kalusugan natin, lalo na kapag senior na tayo. Kaya nga si Mang Lito, sa dami ng ginagawa sa bukid, sa dami ng lakad araw-araw, laging maaga natutulog. Nine daw ng gabi patay na ang ilaw sa bahay nila. At alam mo ba kung bakit? Sabi niya, ang katawan parang cellphone. Kapag hindi mo pinacharge ng maayos sa gabi, sa umaga mababa ang battery. Napakaganda ba? Ang katawan natin ay kailangang ma-recharge at ang paraan para magawa ito ay sa pamamagitan ng mahimbing at sapat na tulog. Ngunit marami sa atin, lalo na pag edad sixty pataas, ay hirap na sa pagtulog. May ilan na madaling magising sa kalagitnaan ng gabi. May iba na hindi makatulog agad kahit pagod. May mga naiihi palagi. May mga nag-iisip ng sobra. Pero narito ako ngayon para sabihin sa may magagawa ka. Unang-una, ang pagkain bago matulog ay napakahalaga. Kung late ka nang kumain, lalo na kung mabigat o maanghang ang kinain mo, mahihirapan ang katawan mong mag-relax. Ang tiyan mo magtatrabaho pa rin kahit gusto mo nang matulog. Kaya isang tip, kumain ng mas magaang hapunan mga dalawang oras bago ang tulog mo. Pwede kang kumain ng lugaw, sabaw, steamed vegetables o saging. Oo, saging dahil ito ay may potassium at magnesium na tumutulong sa muscle relaxation. Alam mo bang si Aling Rosa, simula nang iwasan niya ang kape sa hapon at sinabayan ito ng saging sa gabi? Si mas naging mahimbing ang tulog niya. Dati-rati madaling araw pa lang ay gising na siya. Hindi na makabalik sa tulog. Pero ta ngayon tuloy-tuloy na mula ten yeah hanggang six sound. Sabi nga niya, parang bumalik yung tulog ko nung kabataan ko. Pangalawa, ang environment sa pagtulog. Hindi mo kailangang magkaroon ng mamahaling kama o aircon, pero ang mahalaga ay tahimik, madilim at presko ang paligid. Kung may ilaw sa labas, gumamit ng maskara sa mata. Kung maingay ang paligid, subukang makinig sa nature sounds or instrumental music. Marami nito sa YouTube. Mga tunog ng ulan, dagat o hangin.
Ito ay hindi lang pampakalma sa utak, kundi nagsisilbing signal sa katawan mo na oras na para magpahinga. Pangatlo, ang routine. Hindi lang bata ang kailangang may routine sa pagtulog. Tayong matatanda, mas kailangan nito. Kapag sinanay mo ang katawan mo na matulog sa parehong oras gabi-gabi, unti-unti nitong makikilala ang pattern. Halimbawa, ten to nine, ngumiga ka na. Kahit hindi ka pa antok sa umpisa, manatili ka lang sa kama. Huwag mong hawakan ng cellphone. Huwag kang manood ng T V, basta matahimik lang. Sa loob ng ilang araw, magugulat ka. Nagsisimula ka ng antukin ng kusa kapag dumating na ang oras na yon. Pangapat, ang paghinga. Simple lang ito, pero powerful. Tuwing gabi bago matulog, subukan mo ito. Huminga ka ng malalim sa ilong ng apat na segundo. Pigilan mo ng apat na segundo, saka mo dahan-dahang ilabas sa bibig ng anim na segundo. Ulitin mo ito ng limang beses. Ang tawag dito ay box breathing. Ginagamit ito ng mga sundalo at atleta para makalma ang utak at puso. At para sa atin, lalo na sa edad na ito, mainam ito para mapayapa ang isip at mapabilis ang pagkatulog. Kaya si Mang Lo, kahit maraming iniisip, taniman, pamilya, panahon, hindi siya hirap matulog kasi sinanay niya ang sarili niyang iwan ng problema sa gabi. Sabi niya, pag natulog ako, hindi ko nadala ang problema ko. At hindi lang energy ang nababalik sa katawan tuwing natutulog. Alam mo ba na ang mga hormones na nagre-regulate ng blood sugar ay nag-a-adjust din tuwing gabi? Kaya kung kulang ka sa tulog, mataas ang chance na tumataas ang asukal mo sa dugo kahit hindi ka naman kumain.